Mga bro, mga sis, magluluto tayo ng broccoli. Ang gusto nga nito, ang gusto ko nga lang, steam lang gusto, gaso ni Bunso, gusto ni Bunso, igisa sa oyster sauce na walang atsal at saka walang kamatis, ano lang, sibuyas lang saka bawang at saka seasoning, Knorr cubes. Yan. Ihiwain ko pa to. Tapos partnera ng piniritong tuna. Kahapon naman munggo at tuna. Ngayon naman ito broccoli. Yan. Kung may dumaang eroplano, maingay. <laughs> Yan, magluluto tayo ngayon. Uunahin ko yung isda na tuna. Yan yung broccoli, hiniwa ko na. At maaga si Bunso nagpasundo kay Ronaldinho, kaya ako lang mag-isa. Yan. Mga bro, mga sis. Unahin ko muna, iprito ko muna yung tuna. Yung tatlong hiwa. May tatlong hiwa pa ulit sa rep. Kasi bali siyam na hiwa yan eh. Itipid naman kami sa pang-ulam. Yan ang broccoli na hiwa ko na. Gigisa na lang yan. Yan ang sangkap niya. Yan lang ang gusto ni Bunso. Hmm. Yan. Mga bro, mga sis. Yan, lagyan ko ng konting bitsin, konting asin. Yan. Ayaw niya na may seasoning sa isda, bitsin tsaka asin lang ni Bunso. Dito naman sa broccoli, pag igisa mo sa, sa oyster sauce, gusto lang niya sibuyas lang at saka bawang at Knorr cubes. Yun lang. Ayaw na may ibang halo. Ayaw niya ng mga atsal at saka kamatis. Hmm. Okay, ipiprito ko na yung isda. Yan, inilagay ko na yung isda. Dalawa muna kasi maliit na kawali lang ang gamit ko. Yan. Iprito ko na bago yung gulay.
Masarap to. Dami na namang makain si Bunso kasi paborito niya. Yan. Na po, hahaunin ko na. Tapos gulay naman ang isunod ko nga iprito. Ay, igisa, iprito. Yan. Yan na mga bro, mga sis. Ilagay ko na yung broccoli. Aking ginisa ko na yung sibuyas saka bawang, tapos oyster sauce, bitsin, konting asin. Yun lang, saka isang tasang tubig. Oh. Yan na. Yan ang gusto ni Bunso, yung hindi siya masabaw sa broccoli. Parang pinatoy yung adobo ang dating. Yan. Luto na po mga bro, mga sis. Papatayin ko na. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. Yan, simpleng ulam lang to ni Bunso. Yan, aming tatlo. Hmm. Yan, shout out po. God bless po sa ating lahat. Ingat po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aming mag-asawa. Shout out sa lahat ng aming mga subscriber at saka viewer. God bless po sa ating lahat. Kung mapadaan po kayo sa aming munting channel, paki-like and share and comment po at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. Bye! God bless! Have a blessed Tuesday! Patayin ko na.